Maabilidad, madiskarte, maalam, at hindi kailanman mauubusan ng paraan. Yan ang Utak Langgam! Tampok ang samot-saring tips at iba't ibang techniques na hatid ni Jo Cabrera-Alabastro.
Ikaw ba ay lagi sa kusina dahil mahilig magluto? Aba, dapat mong malaman ilan sa mga kitchen hacks mula sa w w w dot cooking light dot com. Una, para mas madaling mabalatan ang itlog, sa halip na gawin ang traditional way na paglaga, ilagay ang itlog sa steamer basket at steam ito over boiling water sa loob ng fifteen to sixteen minutes. Makikita mo, mas madaling matatanggal ang balat ng itlog kapag ito'y lagana. Kung gusto mo ng masarap na roasted veggies, i-preheat ang pan sa loob ng oven, saka mo ilagay ang vegetable dito. Dahil mas magiging masarap at brownie ang color ng vegetable kapag na-preheat ang pan. Kung nawawala ang iyong pastry o basting brush, pwede kang mag-improvise gamit ang parchment paper. Itupi-tupi lang ito ng pahaba at gupitin upang makagawa ng makeshift brush. Naubusan ka ba ng powdered sugar at meron kang spice grinder? Yan ang solusyon. Durugin ang asukal, magiging pino yan gamit ang spice grinder. Sa pag-serve ng creamy pasta gaya ng mac and cheese, para manatiling nice and loose at maging appetizing ito, ang plato na ceramic, painitin yan sa loob ng oven bago mo ilagay naman yung pasta para i-serve ito, para maging, uh, sizzling mac and cheese ang service mo. Kapag nagigisa ng sibuyas at naging, uh, over brown na ito, maglagay ng ice cube sa kawali para lumamig at yung tubig ay agad na mag-evaporate at maliligtas ang mga nasunog na sibuyas. May natira ka bang alak at nanghihinayang kang itapon ito? Kasi pwede pang gamitin sa pagluluto. Pour the wine into ice cube trays and freeze. In a few hours, meron ka ng wine cubes. Pwede mo yan gamitin every time na ikaw ay magluluto ng iyong special na putahe. Ang ating tip mula sa w w w dot cooking light dot com. Ako po si Jo Cabrera-Alabastro, naghanap ng paraan upang ang buhay ay mapagaan. Dito yan sa Utak Langgam.